Hi guys! So, good afternoon. Saan ba ako? Kai Tak. <laughs> Kai Tak pala to. So, dito ako sa Kai Tak Mall. So, malapit sa Kai Tak Youth Sports, Sports Ground. So, ito yon. Ito na yung end ng mall nila. Yan, ito yung view. Okay, ito yung mga public housing, government housing, pero something, sa pilian. <laughs> Sakit yung tiyan ko, bigla. Dandahan lang tayo. Nagkadamit na sila guys. Pero kailangan ko nang punta. Mamaya na. Iba yung, iba yung pakiramdam ng tiyan ko. Ayan. Ay, madilim pala. So, ito yung view. So, babae at lalaki to. Mga teenager. Metal ata yung ginawa nito. Nagkaano na. Nagka-rust. Nagka-rusty. Tawag nito. Hindi talaga mawala yung <laughs> eroplano dito, guys. Ayan. Hindi talaga mawala yung eroplano kasi ito yung ano, Old Kai Tak Airport. <sighs> Okay. Malawak-lawak to dito. Dito ata pumapila yung mga tao papunta din doon sa kabilang ano, center. So, Tuk Kwa Wan Station, Sung Wong Toi Station, pwede ka dito. And then dito, Kai Tak. Mas, mas malapit ka na pag dito ka. Kay, ah, uh, Tuk Kwa Wan. Pero iba yung tiyan ko. <laughs> Iba yung tiyan ko. Kailangan kong pumasok. Iba yung pakiramdam ng tiyan ko. Balik muna tayo. Balik tayo.
So, bagong open lang din yung mga ano dyan. Carinderia. Parang may nakatira na ata dito sa public housing nila. Ang dami na nakatira dito.
工人工作間啊。
Shopping din itong area pero sa baba lang kasi sa taas upuan na yan ng nanonood. Yan. Uminom, uminom kasi ako ng tsaa kagabi. Kasi nga, apat na araw na akong hindi nakatae. <laughs> So, ipapakita ko sa inyo mamaya. Ay, ipapakita ko sa inyo bukas. Sa next video pala, what I mean. I'll show you what time of, what type of tea I was drinking. Tsaa lang siya. Okay? So, it's not right away na tatae ka. Pero, few hours, ayun na. Mag-e-effect na siya talaga. Effective siya. Okay. Mali lang pagkainom ko kasi nga kagabi, ininom ko kasi apat na araw na talaga ako hindi. <sighs> Naku. Yan.
Ang washing toilet nila is nasa taas, first floor at saka sa taas. So, sa taas tayo kasi sa nahiya tayo, maraming tao mamaya. Wala na naman. <laughs> Kaya tayo. Ako dito ko sila kumakain, kumakain ng mga tao. Ito yung Kai Tak three Mall. Mall three to guys. Oh. Nasa second level tayo. Akyat. Dito na. Ano tayo? Oh, may Pizza Hut pala dito. You don't need to go away. Ano ba ito? Sabi ko may tao dito. Nasa dulo yun. Dito ito yung ano. Hmm. Tingnan. Tignan. Tumita. Diba?